Uh, humingi po ako o nananawagan sa inyo na sana po matulungan niyo po kami na mahanap ng aming kapatid. Uh, September twenty pa po siya nawawala hanggang po ngayon, sixteen days na po. Hindi po namin mahanap. Kung meron man po makakita o pwede pong ma-report na lang sa mga malapit na police station or barangay para po makontak kami, para mapuntahan at mahanap na namin yung kapatid namin. Meron po kasi siyang sakit na epilepsy. Pag inaatake po siya, nakakalimot po siya. Dati po, pag inaatake siya, lagi pong nauuntog yung ulo. Siguro po, epekto na rin ngayon. Tuluyan ng nakalimot, kaya hindi na po siya nakauwi.
Kumbaga.
Samantala mga ka-action, mula naman sa Camarines Sur, dumulog si Joel Borromeo sa ating tanggapan upang manawagan sa kanyang nawawalang kapatid na si Jobert Bitore Borromeo, apatnapu't dalawang taong gulang at mayroong sakit na epilepsy. Ang panawagan ng kanyang kapatid, panoorin po natin ito.
Ako po si Joel Borromeo. Humingi po ako sa inyo ng tulong para mahanap yung kapatid ko, si Jobert Borromeo. Almost two weeks na po siyang nawawala. Hindi po namin mahanap. Uh, simula pa po ng September twenty. Um, kami po nananawagan sa inyo. Sana matulungan niyo po kami mahanap ang kapatid ko. Salamat din po sa Tabang Ora Mismo na sila po yung tumutulong po sa amin para mahanap yung kapatid ko. May sakit po siyang epilepsy. Uh, pag inaatake po siya, nakakalimot siya. Siguro dati pa hanggang noon, hanggang ngayon, lagi po siya nababagok ang ulo niya pag inaatake. Siguro po epekto na yung pagkalimot niya. Salamat po.
At para sa detalye, makakausap natin ngayong hapon si Joel Borromeo. Magandang hapon, Sir Joel.
Magandang hapon po, sir.
Opo, maaari niyo bang maikwento before ito mawala, uh, sir, ano yung last niyang uh, kung saan siya nanggaling, saan siya noon, at paano ito nawala?
Bal? Opo. Um, bali, nung September twenty po, uh, umaga po, nag-init po siya ng tubig. Tapos lumabas po siya para bumili ng kape. Doon na po nagsimula. Pagka, paglabas niya, hindi na po siya bumalik. Sabi nung tin- tinanong po namin yung nasa tindahan na binilihan niya, pinsan namin, um, pakabili daw, dumiretso siya ng way pabuhi.
Mm-mm.
Naglalakad. O, tapos wala na pong bumalik noon.
Opo, Sir Joel, ano daw yung huli niyong balita patungkol dito sa kapatid mong si Bitoy?
Um, sa ngayon po, hinahanap po namin, may mga nagbibigay naman ng impormasyon, kaso negative din po.
Opo, ito po, ito po bang kapatid niyo ay merong asawa at anak?
Meron. Um, wala po sir, binata po yan. Pero may, may ano kasi siya, sakit sa epilepsy.
Mm-mm.
Pag inaatake po siya, nakakalimot siya.
Opo.
Dati pa noon, pag uh, inaatake po, eh, nababagok po yung ano, natutumba po siya, tapos tumatama yung ulo.
Opo. So yun po yung
Siguro po, epekto na.
Opo, so yun po yung kinakatakot nyo, baka in case na may nangyari po dito sa kapatid nyo.
Opo, Opo sir.
Opo, ano, before ito mawala, meron ba siyang ah, sinabihan na or nagpaalam siya?
Wala po sir eh, kasi bigla lang daw po siya lumabas eh. Para bumili, nag-irit nga po siya ng tubig ng umaga tapos lumabas para bumili ng kape.
Mm.
Wala na pong bumalik.
Opo. First time ho ba ito na mangyari na talagang umaalis po itong si itong kapatid mo?
Ngayon lang po talaga nangyari yan, sir.
Pero wala naman siya, wala naman siyang problema nung mga araw na yun, sir.
Wala pa, wala po kasi nagtatrabaho nga po yan eh.
Ah, Tatay Joel, magandang hapon po.
Ganda nga po po, ma'am.
Opo. Ah, matanong ko lang po kasi sabi mo, bumili lang ito ng kape. Tapos, hindi na bumalik.
Yes po.
At sa, sabi nung nasa tindahan, ah, naglakad papunta sa may pabuhi. Posible ba na inatake ito ng kanyang sakit na epilepsy at baka dinala sa malapit na ospital? Hindi kayo ba nagpunta doon sa malapit na ospital para mag-check?
Wala naman po, ma'am, kasi dun sa, kilala naman po siya hanggang dun sa part ng, malayo pa po kasi yung buhi. Kung aatakin po siya dito sa medyo may una-unan lang sa amin, eh may makakakita na inatake siya, pwede pong magsabi sa amin, mag-report.
Opo.
Pero wala naman po.
Mm. Okay.
Halos natanong na po namin lahat dun sa barangay namin.
Opo. Nababanggit nyo din, Sir Joel, na pag inaatake itong kapatid mo, uh, nauuntog yung ulo at minsan nakakalimot.
Yes. Oo, nala, hindi niya po alam na inatake siya.
So pero pag uh, nahimasmasan or na, nagkamalay, umuwi naman siya sa inyong bahay?
Oo, opo, nauwi naman, pero siguro dahil sa noon pa po kasi yan, mami. Tagal na, siguro epekto na.
Mm-hmm. So posibleng talagang totally nakalimot na itong kapatid nyo.
Yes po, ma'am, baka ganun yung nangyari.
Uh, doon ba sa lugar nyo may mga C C T V na naka-installed?
Bali, gan- sa barangay po namin meron. Ah, nag-report po kami dun sa barangay namin after four days na po. Bali, hindi na daw po yun nakasave, sabi ng barangay. Yung covered lang daw ng ano nila hanggang three days lang.
Mm. Eh grabe namang C C T V yan. Talagang three days lang ba?
Ang alam ko dyan, partner,
Opo, yun ang sabi.
Oo, kasi ang alam ko, merong one week or fifteen days, pero yung three days parang napakaikli naman, ano?
one month, one week. Mm.
Oh, i- i- ilang beses po nag-report yung kapatid ko din eh. Wala daw talagang ano, record.
Pero working naman yung mga C C T V sa inyong barangay kasi baka al, al,
Siguro po working naman kasi hanggang, pero hanggang three days nga lang yung ano nila.
ang ah, eto, uh, ang tanong ko na lang, ano ba yung kinakatakot mo, Joel, ngayon? Ano yung nararamdaman mo? Kasi syempre ilang araw na din na hindi umuwi yung kapatid mo.
Siyempre po na naawa din ako eh. Ano po kasi, halos Na, mahirap po kasi hanapin eh.
Gaano ka na naapektuhan dahil hanggang sa ngayon hindi mo pa alam kung nasaan itong kapatid mo, kung ano nang nangyayari at ano yung sitwasyon niya ngayon?
Eh, masakit din po sa kalooban po namin na hindi nahanap yung kapatid namin, ma'am.
Opo. So dahil dyan, Tatay Joel, uh, marami po tayong tagapakinig. Uh, iba't ibang radio stations po ang nakahook sa atin, nakikinig. At uh, marami din po tayong tagapanood ngayon.
Opo.
Tatay Joel, pwede na po kayong manawagan para po sa pwede pong uh, nakakita or nakakakilala po sa inyong kapatid.
Ako po si Joel Borromeo from Iriga City. Uh, humingi po ako o nananawagan sa inyo na sana po matulungan niyo po kami na mahanap ng aming kapatid. Uh, September twenty pa po siya nawawala hanggang po ngayon, sixteen days na po. Hindi po namin mahanap. Kung meron man pong makakita o pwede pong ma-report na lang sa mga malapit na police station or barangay para po makontak kami, para mapuntahan at mahanap na namin yung kapatid namin. Meron po kasi siyang sakit na epilepsy. Pag inaatake po siya, nakakalimot po siya. Dati po, pag inaatake siya, lagi pong na uuntog yung ulo. Siguro po, epekto na rin ngayon. Tuluyan ng nakalimot, kaya hindi na po siya nakauwi.
Opo. Tatay Joel, baka po nakikinig din ngayon itong kapatid niyo pong si Jobert.
Salamat po.
May gusto po kayong sabihin sa kanya?
Toy, huli na ikata. Pero ang aldo na na ikang biganap. Namong problema naman kami kanimo. Kinarang ko di mo, huli na ika. Salamat po.
Opo. So maraming salamat po, Tatay Joel. Ano, huwag po kayong mag-alala dahil uh, ang aming pong programa ay nakatutok po uh, sa anumang pong impormasyon na maaari pong uh, idulog po sa amin, ay agad din po namin ipapaabot po sa inyo.
Salamat po, Mama, sa programang Tabang Ora Mismo po. Salamat po.
Opo. Maraming salamat din po, Tatay Joel. Mga ka-aksyon, muli kong inyo pong namumukhaan si Jobert Bitore Borromeo na mula sa Santa Elena, Iriga City. Maaari niyo pong ipagbigay alam agad sa aming programa sa pamamagitan po ng pag-message sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo.
O di kaya naman ay idulog nyo sa malapit na police station o barangay upang mai-report po ito.
Ayan. Nakikita niyo po sa inyong mga screen ang uh, litrato po ni Jobert Bitoy Borromeo, forty-two years old, ng Purok Dos, Santa Elena, Iriga City. Huling suot po ni Tatay Jobert, gray shirt at shorts. Maaari po kayong tumawag or mag-message uh, sa contact number na zero nine seven five, three one five, three three five nine.